Magandang hapon po, Ma'am Rosemary.
Magandang hapon din po, ma'am.
Ah, Rosemary, gaano katagal na kayong kasal ng inyong mister?
eleven years po. Opo, bali, yes po.
At meron kayong dalawang anak. Okay, ilang taon na po yung mga anak nila?
eight years old at saka one year, five months po.
Ah, bata pa.
Opo.
Paano ba nagsimula itong inyong kalbaryo?
Opo. Ah, nag-start po talaga siya na kinutuban po ako na meron siyang babae September po last year.
Okay.
Kasi na, ah, nagsisinungaling na po siya tungkol sa pera. Sa schedule niya po, panay ang overtime, lalo na nung ah, October po. Tapos meron din po one time na sabi po niya, pupunta po sila ng Alaminos kasi hinihiram po sila doon for inventory. Ah, nalaman ko din po na sa messenger din po niya, na, nakita ko na nasa Dagupan pa po siya ng nine A M hanggang four thirty P M. Tapos may dinahilan po siya sa akin, so pinagbigyan ko po. Hanggang sa dumating po hanggang ah, November, dumating na rin po siya sa point na muntik na po niya akong ambahan ng sampal.
Anong ginagawa niya daw sa Dagupan that time?
Ano po, sabi po niya, dahil daw po sa pautang. Um, may, may hinahanap daw po siya ng mga tao na nakautang sa kanya na hindi daw po nagbabayad.
Okay, which is... Okay.
So tinanong ko naman po siya, nung pangalawa na kinumpronta ko po siya tungkol doon, hindi na po niya masabi sa akin kung saan banda doon sa mga lugar na binanggit niya. So ibig sabihin, mali, sabi ko, may mali doon.
Mm. Mm.
Tapos nung ano po, ah, November, hiniram po ulit sila sa Baguio for three-day sale daw po. Uh, umakyat po sila ng November sixteen, Thursday po yon. Ang three-day sale po nila is Friday, Saturday, Sunday.
Mm.
Ah, ang sabi po niya sa akin na iuwi daw po nila is November twenty-one.
Five days.
Opo. Tapos nagtaka na po ako noon sa kanya, pero hindi po ako nagtanong. Tapos nung ano po, may nagchat na po sa akin, nag-confirm po na meron po talaga siyang babae.
Okay.
Nung una po hindi po inaamin sa akin kung sino yung babae hanggang sa pinilit ko na po yung nagchat po sa akin.
Mm.
Yun nga po.
Kilala mo yung nag-chat?
Ay hindi po.
Ah.
Bali parang dummy account po siya. Hindi rin po siya kilala dun sa store na pinagtatrabahuan po niya.
Ah, okay. Okay. Pero ang sabi sa'yo, uh, in-identify talaga na positive may
Opo, opo, opo. Kasi nung ano po, nung November twenty daw po ng hapon, nakauwi na po pala sila dito.
pinalabas na lang na five days sila doon.
Opo, opo.
Pero in truth and in fact, umuwi sila after three days pagkatapos ng trabaho.
Opo, opo, opo.
Pero ang inuwi niyang kasama ay yung babae.
Yung babae po.
At sino naman daw itong babae na ito?
Si Sheila Almonte po.
Ah.
Ninang po ng anak namin, panganay naming anak.
So hindi mo napag-isip, hindi mo naramdaman to dati na type niya o may something sila.
Na meron po sila. Um, may iba po akong pinaghinalaan na katrabaho niya.
Okay.
Which is hindi naman pala sila.
Ito pala si ah.
Eto po pala. Wala po akong idea na siya po yung babae niya kasi hindi ko po, hindi ko po nahuhuli eh.
Ah.
Na-open ko pa po yung cellphone niya until nung November nga po, kinumpronta ko po siya. Sabi po niya sa akin, kasi dumating na po kami sa point na aambahan na po niya ako ng sampal. Tapos minsan pa po na umikot pa yung electric pa, muntik na niyang itapon sa akin. Nakikita po ng anak namin na babae, yung panganay po. So ayoko na po na makita yun ng anak ko. Kaya po nag-decide po ako na uh, palisin na siya sa bahay ng December five. Kasi uh, ayoko po na maisip nung anak namin na normal lang yun. Kasi tuwing nag-usap po kami ng anak ko na panganay, akala po niya nag-aaway kami mag-asawa.
Hmm.
So since December five, umalis na siya sa bahay ninyo.
Opo. Opo.
Nagko-contact pa ba?
Yes po, opo.
Nagbibigay pa rin ng ano, support?
Yes po, nasa akin naman po yung A T M niya.
Okay. Ah, okay.
Nag-usap din po kami sa barangay regarding po dun sa sustento ng mga bata.
Mm-hmm.
O, okay naman po sa kanya. Yung, yung hatian namin na fifty fifty po.
Okay yun. Mm-hmm.
Ano, ah, ah, ang hinihiling ko lang po sana sa kanya nung November, sir, aminin lang niya sa akin, willing naman po akong magpatawad.
Umamin ba?
Yun nga po ang masakit kasi ako pa po yung sinisisi nila kung bakit daw po nasira yung pamilya namin kasi naniniwala daw po ako sa chismis. Pumunta po ako, ah, meron po akong kamag-anak na nagkatrabaho po din po nila.
Mm-hmm.
So tinanong ko po siya kasi may alam daw po siya.
Mm-hmm.
Sabi po niya na, kam- kamag-anak ko po.
Kamag-anak nino? Kamag-anak mo o kamag-anak niya? Okay, ba't pala siya sinabi sa'yo ever since?
Ano po, ang sabi po kasi niya, nung kinausap ko po yung tao na nakakita sa kanila, nasa gitna daw po kasi sila ng selling area, magkahawak ng kamay. So tinanong ko po siya, bakit hindi niya sinabi sa akin agad?
Mm.
Yung kamag-anak ko po.
Mm.
Tapos sabi niya, kasi ate, kinausap ko si Kuya Tan tungkol dyan.
Mm.
Sabi, sinabi ko sa kanya na maawa naman siya sa dalawang anak ninyo. Puro babae pa man din.
Mm. Oo. Ah, Kristan, andito yung asawa mo, si Rosemary.
Opo. Opo.
Oh, sinasabihan ka na may babae ka daw.
Nakapag-usap na kami ng asawa ko.
Dumating po kami sa point na kinutuban po ako nung alam ko po na hindi siya ano, pupunta siya dun sa babae niya.
Hmm.
Ah, February twenty-six po ng madaling araw, four twenty po, dumating kami dun sa harap ng boarding house ng babae. Lumabas po siya ng six thirty pa ng umaga.
Sino? Si, si Kristan?
Siya po. Opo, may, yun po yung may video na palabas po siya dun sa boarding house ng babae niya. Kasi ang sabi po niya sa akin, nag-uusap lang daw po sila. Babalik na daw po siya sa amin, ayusin daw po niya yung pamilya namin.
Okay.
Tapos ang, ang alibay naman ng babae, kasi pinablatter din po yan eh. Pinasumon po siya. Ang nakalagay dun sa reklamo niya, two A M daw po. Pumasok daw yan, pumunta daw sa boarding house ng babae.
Mm.
Tapos pinipilit niya something na parang magsasama sila or sasama yung babae sa kanya. Pag hindi daw ginawa ng babae, uh, ipagkakalat daw ng asawa ko na babae niya yun. So sabi ko po, opo, parang sabi po din niya sa akin itong asawa ko na binabaliktad daw po siya ng babae, iniipit daw po siya.
Mm. May blackmail, kumbaga.
Nung pinatawag ko po siya sa barangay, umamin din naman po siya sa akin. May video din po yung tinanong ko siya, babae mo ba si Sheila Almonte?
Oo. Oo.
Tumango po siya. Kailan nag-umpisa yung relasyon ninyo? November daw po, twenty twenty-two, sabi ko pong ganon. Tumango din po siya. Sabi, twenty twenty-two po.
twenty twenty-two, twenty twenty-three.
So, ibig sabihin, sir, kakapanganak ko pa lang ng September twenty twenty-two, tapos November nun, sila na.
Ah, okay.
Sheila, tatanong ko lang sa'yo, anong naging problema? Anong naging kasalanan ko sa'yo? Bakit pamilya ko pa yung sinira mo? Hindi ka na naawa.
Bakit ganyan?
Hindi ka na naawa sa ano mo, inaanak mo.
Ano ba yung gina...
Hmm.
Pati kumpare mo, tinalo mo. Hindi ka na kontento sa kalivin mo. Nagkaroon ka pa ng asawa, kasal ka. Hindi ka na nahiya sa anak mo.
Di ba humiram ka ng cellphone ni, ano, ni Dexter noong February twenty-seven?
Mm.
May pinicturan ka sa cellphone mo.
Mm.
Tanong ko sa'yo, sino si Athena Iya?
Hindi katawan.
Kasi sir, ito pa kasi ang masakit. Inamin na po niya sa akin sa harap ng barangay. Inamin na po niya sa akin noong February twenty-seven hanggang sa magulang ko. Nag-post pa po yan na nagsusorry siya. Ang tanong ko sa kanya, bakit kailangan niyang linisin yung pangalan ng babae? Meron po ako nung conversation nila, sir, nakuha namin dun sa cellphone po nung pamangkin ko. Yan po yung pinicturan niya. Ni hindi ko po alam na meron pa po pala siyang pera. Sinabi po nung babae dyan na i-withdraw mo lahat ng pera mo over the counter. Tapos itago daw niya sa hindi ko makikita. Kaya na-trigger din po ako na pumunta dito kasi akala nila hindi ko sila pwedeng kasuhan.
Tan, kayo pa ba nito ni, ni Sheila?
Wala po, wala.
Sin, sino ba tong si Ati, Athena Iya?
Dami account po na gamit ni Sheila.
Si Sheila ba to?
Wala.
Si,
Kaya po pala hindi ko siya mahuli-huli sa messenger kahit sa text messages po. Kasi meron po pala siyang dami account na nilalagin sa Google.
kasi yung pinag-uusapan nyo dito, yung nakita ko yung two A M. Pero may relasyon nga kayo ni, ano, ni Sheila.
Yun yung na-issue na nag-usap po kami. Nag-usap lang kami dun sa boarding house
Ano?
Nang two A M hanggang six thirty A M, anong pag-uusap yun, Tan?
na
Okay. So ito ay six thirty ng umaga. Okay. So ayan, kino, ikaw ito, kinokumpranta mo na si, si Kristan.
Ah, okay. Yan po ay sa tapat po ng bahay ni... Ah, okay.
Hmm, okay. Ayun na six thirty A M.
Paano niyo nalaman yan, ma'am? Yung, lo- yung location?
Ano ma'am, ah, sinasabi na po sa akin ng, nung ibang ano niya, katrabaho niya, kasi concern nga daw po kasi sila sa amin. Sabi ko nga po, buti pa yung mga katrabaho niya concern sa amin kasi siya po mismo hindi.
Opo.
Sabi po niya sa mga tao na ayusin daw po niya yung pamilya namin. Pero hanggang ngayon ni effort wala po.
Hmm. Kristan, so anong pinag-usapan nyo ni Sheila doon sa bahay nila?
hindi pa kami nagbalikan ni asawa ko. Sabi niya sa akin na ayusin niyo na yung pamilya niyo kasi ayoko nang madamay dyan. Sabi niya. Yun ang,
Ayaw niyang madamay pero may relasyon kayo, tama ba?
yun yung initial nila sa amin.
Pero meron nga ba?
Wala po.
Ba't November twenty to twenty-one ka pa umuwi galing Baguio? Sino kasama mo nun?
Hindi kasi sir, ganito po yan. Nag-away kasi kami ng asawa ko.
Okay.
Nung, tapos, yun nga, nagdadaldal siya, kaya hindi ako umuwi.
Kasi nga may babae ka.
Nang, nang dalawang araw.
Hindi, isang araw lang po yun.
Hindi, November twenty-one ka daw umuwi. Yung trabaho nyo, sixteen, seventeen, eighteen lang.
November.
Tama ba?
Opo. Ano po, ah, umuwi po sila ng twenty.
twenty. Okay, sorry, twenty.
Opo.
Oo.
Yun po yung nakita sila twenty, November twenty po ng ano, ah, three P M daw po. Mm.
Pero teka, inamin mo daw, di ba? Tama, Kristan? Umamin ka na dati kay Rosemary?
Oo, kasi yun yung gusto niyang marinig kasi sa akin, sir, para tumigil na siya eh.
Kasi yun yung katotohanan. Ba't ayaw mo pa kasing aminin? Pati yung pera dito, oh, ni hindi ko alam.
O sino tong kausap mo na to? Sino tong Athena na to? Ayun na lang. Bakit alam niya yung pera mo? Pinapa-withdraw sa'yo over the counter? Bakit alam niya yung alas dos ng umaga na andun sila? Si Sheila to, no? Tama ba?
Hi, Miss Lanilyn. Ma'am, i-confirm ko lang po, no, kasi dinideny po ni Kristan na may relasyon sila ni Sheila. Ano ho ba na oobserbahan nila kapag nasa trabaho tong dalawa?
To be clear lang po, sir, hindi ko po kasi talaga sila nakikita personally na may something. Parang nakakarating lang din sa akin yung mga sabi-sabi ng mga staff dito.
Mm-hmm.
Oo, so parang yun nga, gaya nung nasabi nung asawa niya na nakita silang magka-holding hands daw sa, ano, sa selling area. Tapos nung kinonfront ko naman si Kristan, sabi niya naman is hindi nga totoo yun. Talagang ano lang daw, close lang sila ni Sheila.
Mm.
Inofo- even si Sheila, si Sheila po is inoferan ko din siya ng closed door noon para maklear sana yung mga issues. Kaso nag-refuse po siya kasi gusto niya daw is parang magpa-file sila ng case. So hindi ko na talaga parang pinush si Sheila na mag- magmi-meeting kami sanang lahat para lang ma-close na yung issue. So yun po, yun lang nak- yung, yung, yung nakikita nila sa selling area is parang yun nga po, medyo sweet sila. And then ang dami ng pasabi-pasabi na parang yun nga po, parang may something sa kanilang dalawang ano, um, may parang may relasyon nga silang dalawa ni Tan.
Pero marami, marami pong report na nakarating sa inyo.
Pero
Kumbaga, hindi lang isang empleyado ang nagsumbong.
yes po sir, medyo may, may mga ano, more than five, ganun po.
Hmm.
So syempre, ako din kasi is uh, parang to see is to believe sana.
Hmm. Hmm.
Kasi syempre, um, ayoko maniwala sa mga sabi-sabi. Gusto ko makita ko ng sarili ko. Though yung mga nagsasabi sa akin is talagang pinaninindigan talaga nila na yun nga po, may something.
Would you say, ma'am, na merong benefit ba itong mga empleyado na ito na magsinungaling against Kristan and Sheila?
Wala naman po. Kasi sa totoo lang, sir, si Kristan, wala po siyang masamang ginawa sa amin. Based sa pagkakakilala namin sa kanya, sir, hindi niya talaga kayang gawin yun. Mabait po siya. So, hindi ko din maiisip yung mga staff kung ano yung purpose nila, kung bakit nila sinasabi yung mga ganon.
Kung kung nagsisinungaling man sila, ano?
Yes po, opo, sir.
Hmm. Okay, so credible siya, kumbaga.
Yes, not until nga nung nakita ko din yung video na yun nga po, yung nahuli siya. So, syempre, parang kung, kung dati is fifty-fifty pa yung, yung paniniwala ko, parang nagkaroon na rin kami ng one hundred percent na confirmation na yun nga, may something nga.
Kailan nyo ba po nakuha yung mga reports na ito, ma'am?
Um, lately lang din po kasi, sir, eh, pero yung, yung sa kanila kasi, sir, pe-, parang October yata may sabi po ng asawa niya is parang hindi na sila okay.
Hmm.
So, kami din dito sa ano sa store is na-observe na rin namin na parang si-, siguro nga hindi nga sila okay kaya may changes din sa behavior ni, ni Tan. Pero talagang hindi talaga namin inisip din na magagawa niya yun kasi sir, sa pagkakakilala namin sa kanya is hindi niya kayang gawin yung, yung mga ganun.
Mm-mm.
Pero nga po, based nga din sa mga nagsasabi na alam ko naman na parang wala naman silang reason bakit nila sisiraan yung tao. Yun nga, parang nagkaroon na rin kami ng doubt na baka nga, possible nga na, na may something.
Mm-mm. Okay.
Opo.
Sige.
May sinabi dito, yung Sheila, ah, yung my love, basta gawin mo, pinapagawa ko sa'yo, laki ng kasalanan mo sa akin, train rider mo ko.
Um,
Sinabihan kita bago ka lumabas, huwag kang aamin kahit anong mangyari.
kahit anong mangyari.
Mm-mm.
Sabi po ng asawa niyo po is wala kang sinabi.
Opo.
Sabi ni Athena, meron.
Oo.
Hindi mo ko pinakinggan.
Attorney, kung ako lang sana, tatahimik na ako eh. Gusto ko lang sana ng peace of mind.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang dami na pong tumatakbo sa utak ko. Kaya lang po kasi hindi sila tumitigil, pati yung babae, pag nagpo-post pa siya, akala mo victim siya. Nagpo-post siya na about kay God, na parang ang linis niyang tao. Kaya yung feeling ko po na, yung sinasabi po niya dun sa chat niya dun sa asawa ko na gawin mo kung ano yung pinapagawa ko sa'yo, yun yung linisin yung pangalan.
Mm-mm.
Nung pinasumon po siya, nag, nag, di, pinasumon po niya yung asawa ko. Siya po na complainant ang hindi umattend. May second po ulit sila na pinasumon sila ng barangay.
Mm.
Hindi ko po alam kung ano na pong update doon.
Mm.
Pero ang sabi po sa akin ng asawa ko, siya naman ang hindi pupunta.
Ah. Hindi, maaring stage na yon. Kumbaga, para lumabas na wala silang relasyon. Parang ganun ang, baka ganun ang palabas nila doon na silang dalawa nga nagkasuhan eh.
Opo. Opo.
Walang, re- walang relasyon.
Opo.
Baka ganun. Pero in all this, ma'am, gusto nyo bang kasuhan or anything?
Opo. Gusto ko po sana, sir.
Makukulong sila, silang dalawa.
Opo. Opo.
Okay kayo doon, ma'am.
Opo.
Proseso to, ma'am, ha? Hindi ibig sabihin na magsampa lang ng kaso, eh, automatic kulong na kaagad.
Opo. At saka, attorney, papatulong na rin po sana ako na makapag-file po ng annulment para maibigay ko na po talaga yung kalayaan niya. Ang sakit man po.
Sige, we can discuss that naman yung annulment. Pero as to the criminal case, tulungan namin kayo, ma'am. Madali po yan. Uh, kung gusto nyo talaga silang tuluyan, silang dalawa, meron tayong tinatawag sa V A U C na uh, emotional abuse, di ba? Uh,
Yun nga po, sir. Hindi na po siya tumitigil. Minsan pag mainit na po yung ulo niya sa akin, minumura po niya ako.
mm-mm.
Dire-diretso po yun kahit na may nakakarinig na ibang tao. Nung, nung December po, nasa Christmas party po kami nung anak namin. May dumadaan ng mga tao. Sige, minumura niya ako ulo hanggang paa. Tinanggap ko yun.
Mm.
Tapos pag okay na yung ulo niya, maglalambing siya. Eh, alam naman po niya na malambot po ako.
Mm.
Magiging okay po kami. Uuwi po siya sa bahay. Doon po siya matutulog.
Eh baka naman, ma'am, kapag nag-file tayo ng kaso laban kay Kristan, eh, baka bigla naman din kayong lumambot.
Hinahayaan ko po. Hindi po.
Kapitana, Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo. Ma'am, uh, tanong ko lang po, meron ho bang mga blotter dyan regarding dito sa spouses Dampil?
Opo. Ay, opo, opo. Meron po si attorney nung last February twenty-six po, nag-blatter po sila. Silang mag-asawa po.
Mm.
Ah, bali yung V A U C officer po namin yung ah, nag-conduct po ng ano ng blatter.
Nag, ano po ba, umakyat po ba ito to a formal complaint?
Opo. Ah, actually ano po, nag-usap po sila dito na ang parang promise po nila sa isa't isa na hindi na po nila uulitin yung ah, nagawang pagkakamali nung ni Kristan. Yun po.
Mm-hmm.
So parang ah, may mga pirma naman po sila dito na parang nag-agree naman po yung dalawa.
Mm. Ah, nagkaroon po ng kompromiso, kumbaga.
Yes po, opo.
Okay. So, yun pala, meron pala kayong compromise na February twenty-six eh.
Opo. Opo.
So,
Nagpirmahan po kami na umamin na po siya, okay na po sana yun.
oo.
Hapon po noon, parang wala pong nangyari, nakipag-inuman pa po siya sa papa ko.
Oo.
February twenty-seven po, pumunta siya sa bahay, pagkatapos niyang hinati, ay sinundo yung anak namin, nag-usap po ulit kami. Doon po ulit inamin niya sa akin, sabi niya, oo, lahat ng nasa isip mo totoo.
Mm-mm. Mm.
Oo, nag-umpisa yung relasyon namin November twenty-two.
Hindi, what prompted you ngayon na pumunta ka dito kung meron naman pala kayong usapan nung February twenty-six?
Kasi ano po, attorney eh, pag, pagpasok po niya sa trabaho, ang pinapalabas po niya sa mga tao, sinabi lang daw po niya yun para mapatawad ko siya.
Mm.
Nililinis niya yung pangalan ng babae niya.
Mm.
Mapanepo man or S M, pinalipat siya ng S M, parehas yung, yung sinasabi niya. Tapos nung, nung kinonfront ko po siya, tinawagan ko po, bakit ganun? Umiiyak na po ako sa kanya. Ano yung pinakita mo sa mga magulang ko?
Mm. So, hindi, sa ngayon, nagsasama pa rin ba kayo? Hindi na.
Hindi po.
Nang, after ng February twenty-six, sinubukan nyo magsama?
Hindi na po.
Hindi na.
Opo, pero nung pinaalis ko po siya ng December five sa bahay, pag gusto po niyang umuwi sa bahay, doon po siya natutulog. Tuwing day off po niya, doon po siya natutulog.
Ah, para makasama yung mga bata.
Opo, opo.
Okay. So, ganito na lang gawin natin. Schedule natin, pasamahan namin kayo, tulungan namin kayo mag-file ng case laban kay, do kay Kristan uh, Dampil. Saka tignan natin kung, ma, kung ma-implicate din natin si Sheila Almonte uh, for V A U C.
Opo. Opo.
Uh, baka ginawa nila in conspiracy, especially yan, may mga chat kayo na nag-usap sila na alam nila yung ginagawa nila.
Opo.
'Di ba? Uh, although, ang magiging challenge dito is proving si Athena at si Sheila ay isang tao.
Isa, opo.
Pero yung pinag-uusapan naman more or less tungkol sa kanila eh.
Opo.
Tungkol yung sa incident na kayo-kayo lang naman na nakakaalam, 'di ba?
Yung nahuli ko. Opo, opo.
So yun ang pinakaano natin diyan, takas natin diyan.
Opo.
In any case, yun po. Uh, kausapin po namin kayo sa kabila, tulungan namin kayo to file a case.
Opo.